Ito na, Vice President Pusit. Mga kababayan ko, Pusit! <laughs> May mga bagong pahayag sa publiko. Ano nga ba ang mga bago niyang pahayag, mga kababayan ko, sa idinaos na Ensaymada Day? <laughs> And the dinaos sa Ensaymada Day sa isang paniderya, mga kababayan ko. Ito ang mga maiinit na balita, mga kababayan. Pag-usapan natin to. <laughs>
Bong Go na malapit na kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagbabalik si Ian Cruz.
Lutang na lutang, no? Oh, tingnan nyo, pagpasok pa lang, oh. Tingnan nyo, ah.
Kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagbabalik si Ian Cruz.
Lutang na lutang siya, no? Ooh. <laughs> Para ako nakakita ng ano, ng walking paid. Kasali ba to sa kas ng walking paid, mga kababayan? <laughs> Walking, hindi, walking paid. Ano ba argo? Walking paid yan. Tangi. Ano ka ba? Common sense. Ang tawag dyan, walking paid. <laughs> Naglalakad lang yan, pero bayad, mga kababayan. <laughs> Di ba? Oh. Tapos babanat pa ng ganyan.
Hinala ni Vice President Sara Duterte, tatangkaing iugnay sa kanya at sa amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang investigasyon sa maanomalyang flood control projects.
Okay, sagutin natin yung gusto nyo, mga kababayan ko. Inuugnay daw kay Vice President Sara Duterte at kay dating Pangulong Duterte ang mga issues ng flood control. Mga kababayan ko, meron ba itong matinding basihan o may katotohanan ba ito? Tara, sagutin natin, mga kababayan ko. In a simplest way, mga kababayan, ay na masasagot natin yung mga katanungan na ganyan ng ating Vice Presidente. <laughs> Walking paid. Ito yan, mga kababayan ko. Bakit nga ba pinipilit ni Sara Duterte na i-connect yung pangalan niya dun sa tatay niya? Mga kababayan ko. Eh samantalang, kung iisipin natin, wala namang flood control issue si Sara. She is the vice president. A most paidable vice president. And wala naman siyang pinagawa na flood control.
Ngunit ang tanong dito mga kababayan ko, sino dito ang pinaka-involved? Mga kababayan, ang pinakamalapit na involved dito sa flood control issue is yung kapatid niya na kongresista na si First District Congressman ng Davao na si Congressman Pulong, na allegedly na pinagbibintangan na meron di umano na 51 billion pesos allotment sa First District ng Davao at pinasabog ito noong first quarter ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Well, mga kababayan ko, yan ang pag-uusapan natin. Mga kababayan ko, bakit nga ba sinasabi niya, thinking niya na papunta sa kanila? Well, totoo yan. Papunta talaga sa kanila yung issue. Because napag-usapan na po yung 2022, 2025, yung 2020, 2023, 2024 until 2025. At nabukayo natin pababa. Hindi po paatras. Pababa po tayo na binubukayo natin. Imagine niyo, yung story galing dito sa 2025 na booking, hinalukay nila yung, ano mga kabayan ko, yung 2022, 2023, 2024 until 2025, pinagbangga nila yan. And then, tapos na tayo doon. Bababa naman tayo ng 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, until 2022. Diyan ho magkakaalaman, mga kababayan. Diyan ho magkakaalaman sa totoo lang. Diyan ho nyo mas maiintindihan. Hanggang palalim ho ng palalim yan. Mga kababayan ko, diyan yung mauungkat yung issue ng 51 billion allegedly na pondo ng First District ng Davao na hinawakan di umano ng kanyang kapatid at nilaan sa pondo ng DPWH. Second, mga kababayan ko, napakaraming flood control issues nung panahon nung tatay niya because 2016, 2017, 2020, 2018, going up mga kababayan ko, napakaraming project di umano na pinondohan ng gobyerno noong panahon ni Secretary Mark Villar. Kaya po matatanong po yun. Kung tatanungin ni Sara Duterte ngayon, ni Vice President, na bakit papunta sa kanila? Talagang papunta ho sa inyo. Pero hindi ka kasali. Wala kang ano, wala ang participation muna. Papunta yan sa kapatid mo at sa tatay mo. Bakit hindi mo diretsohin bakit hindi mo diretsohin ng taong bayan na papunta kay Pulong at sa tatay mo ang issue ngayon?
Pilit kasi nilang tinatago sa taong bayan, mga kapatid, yung issue ng 51 billion pesos. Correct? Kaya ho, hindi ho pinangangalanan ni Buday yung kapatid niya. Inaari niyang siya at ang tatay niya. Parang ganito yan. Sa usapan na ganito, hindi ka kasali, Sara Duterte, si Pulong lang at si Duterte, tatay mo at si Pulong. Yun lang ang usapan. Hindi kasali si Sara Duterte. Yun yung pinaka-example. Pero pilit niya nililink para ma-divert sa kanya yung story, siya ang tignan ng tao at hindi yung kapatid niya na mayroong 51 billion pesos allegedly na pinaghihinalaan na dinala sa flood control na may record sa DPWH. So, ayan. Tuloy.
Ma'am, do you think, ma'am, di aabot kay PRRD yung sa ICI?
Siyempre yan kay PRRD. Ano ka ba?
Aabot yan kay PRRD, ma'am.
Talaga ipipilit nila, ma'am, na paabutin kay PRRD?
Grabe naman yung tanong ng media. Talagang ipipilit nila yung paabutin? Common na common sense. Talagang aabot kay PRRD. Kahit hindi mo naman sabihin, mga kababayan ko eh, aabot doon kasi yung investigation pababa na, mga kababayan ko. Hindi na po papundi ho paatras, mga kapatid. Pababa na ho sa administration ng tatay niya. Pwede ba natin laktawan, mga kababayan ko? Pwede ba ho ba natin laktawan na si Duterte, na from Duterte, magpipinoy muna tayo? Hindi ho ganun yun, mga kababayan ko. Direktiba, pababa ho tayo from Marcos administration going down to Duterte administration, papunta tayo sa Aquino administration. Ganun kadali hanggang sa makaabot tayo sa pinakalas, mga kababayan ko. Baka gusto nyo rin imbestigahan yung panahon ni Emilio Aguinaldo. Kung may flood control. Di ba?
Sa ICI?
Oo. Kay PRRD tsaka sa akin.
Hindi ka kasali. Huwag mong isali sarili mo doon. Masasali ka lang dyan. Tandaan mo to ha. Makinig ka sa akin. Vice President, pasensya ka na. Masasali ka lang dyan kapag nahalungkat na. Nahalungkat na. Makinig ka, nahalungkat na yung 51 billion ng kapatid mo. Okay? Masasali ka lang dyan. Because public official ka na nun ng Davao. Kaklaruhin ko lang ha.
Sa isang forum, tinanong ang bise tungkol sa pahayag ng DPWH na iniimbestigahan kung may ugnayan ng mag-asawang kontratistang Discaya sa CLTG Builders. Ang CLTG Builders ay construction firm ng ama ni Senador Bong Go, malapit na kaalyado ng mga Duterte.
Sa tingin ko, susubukan nila na paabutin sa akin dahil sa kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Senator Bong Go.
No. Hindi sa paaabutin. Huwag nating sabihin na paaabutin. Talagang pababa tayo papunta doon sa 20. From 2022 going back to 2016. Huwag natin bilugin ang taong bayan. Huwag tayong magsinungaling dito. Huwag tayong gumawa ng kwentong ganyan. Sasabihin nyo paaabutin. Talagang aabot. Aabot at aabot doon sa parte na yon. Because part kayo ng anomalya na inabot ng mga Discaya. Because according to Discaya, 2016 sila nag-boom. Nung panahon ng tatay mo. Ayun ang pinag-uusapan dito. Di ba mga kababayan? Ano ba ang main point nito? Kaya nga natin nililiwanag sa taong bayan to eh. Ini-explain natin to the Filipino people, ito pababa tayo. Hindi tayo papataas. Ano, saan tayo mag-uumpisa? Sinong tangang gagawa nun? Kung lahat ng presidente imbestigahan mo, from Ramos to Ramos to from Cory Aquino to Ramos, tapos going to Erap, going to Gloria Arroyo, going to PNoy, and then Duterte, and then kay Marcos, mga kababayan. Pwede ba yon? Eh baka abutin tayo 2028 niya, manalo ka pa. Hindi pa kayo naiimbestigahan. Pababa tayo. Kung saan natin naabutin. Kung saan nag-start yung build, build, build na yan.
Doon siguro nila gagawan ng kwento yon. Yung part na ako, si PRD, nasa gitna, at si Senator Bong Go.
Alam mo, ang epal nito ni Bise, sa totoo lang eh. Pasensya ka na, hindi ka kasali sa usapan. Okay? Huwag mo ipilit yung sarili mo. Ang totoong tao na sinasabi mo na nasa gitna si PRRD, nasa kaliwa ka, nasa kanan si Go, dahil ang totoo, mga kababayan ko, malinaw sa sikat ng araw. No? Ang kapatid mo, si Duterte at si Go. Yan ang question doon. Walang vice-presidente na sinasabi. Pilit mong kinukonek ang sarili mo para mas smoke screen mo yung kapatid mo na allegedly may problema ang 51 billion.
Yun yun. Yun ang tinatanong sa'yo. Hindi ka kasali sa usapan. Common sense, vice presidente ka, supposed to be, ang trabaho mo lang, humaligi sa presidente kapag nawala ang presidente o wala sa bansa. Yan lang ang trabaho mo. Hindi mo trabaho ang flood control. Wala kang budget doon. Common sense. Huwag mo naman kami pinapaikot. Dami ng tanga naniniwala sa'yo eh. Wala ka sa ayos eh.
Nasa kabilang side.
Nanindigan si VP Sara, wala siyang kinalaman sa issue dahil wala naman daw siyang flood control projects.
Kaya nga, eh, wala ka talagang flood control project like I said. Hindi ka talaga magkakaroon nun dahil hindi mo wala kang committee. Supposed to be dapat, tandaan mo, you are the vice president. Hahaligi ka lang sa presidente kung sakaling wala ang presidente o may mangyari sa kanya. Yun lang ang trabaho mo! Mario Joseph mo, nakaka-high blood ka naman.
Wala namang flood control projects sa OVP or sa Department of Education. At makakasabi naman talaga ang mga contractors and even si Secretary Bonoan, wala talaga akong at all project dyan sa DPWH.
Ang galing ng diversionary tactics, no?
Tinanong din ng bise sa pahayag
Napakagaling ng diversionary tactics nila, no? Talagang ini-explain niya na, oo, wala akong ganyan dahil hindi naman, no? Pag-iisipan ng tao ngayon, mind conditioning na naman to. Sasabihin ng tao, oo nga naman, walang project si Sara Duterte kasi vice president siya. Wala siyang flood control. Paano madadamay yung si former president? Pero mga kababayan ko, behind the back of the vice president is yung kapatid niya. Mga kababayan ko, na kino-cover up niya ngayon. Mga kapatid, wag lang madamay sa usapin ng flood control. Sige, ganito, tanggalin natin si Sara Duterte dyan. Ipalit natin si Pulong dito, ipalit natin si Digong dito. Ano ang kinalaman nyo nung panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte na tatay mo na meron kang 51 billion pesos na pondo sa First District of Davao? Paano nangyari yon? Di ba? Ngayon, kadali. Di ba? Paano na-release sa First District ng Davao yon na may record ng DPWH? See? Yun ang pinakamalaking question dito. Huwag na tayong lumayo. Huwag mo i-cover up yung alam mo sa totoo lang, halatang, halatang, halatang kino-cover mo yung pagkakamali di umano ng pamilya mo. Yan ang pinakamalaking question doon, mga kababayan. Yun yung argumento dapat na pinag-uusapan dyan. Kasi kung sasabihin mo na wala kang flood control, wala kang budget, wala ka talagang ganun. Kasi hindi ka naman dapat bigyan ng ganun.
You are the second highest official ng bansa natin at ang iyong trabaho lang humaligi sa presidente. Tapos! Hindi mo na kailangan magpalisalita ng ganyan. Ang ginagawa ninyo, that is a mind conditioning sa mga tagapaniwala ninyo. Eh hindi naman nakakarating tong video na to sa mga taga Mindanao eh. Eh kung nakakarating to, eh di sana naunawaan nila yung punto ko. Ang mga maloloko lang nito, yung mga tao na, ay, si Presidente, tama no? Si Sara Duterte walang flood control yan kasi busy lang siya. Tama rin sinabi ni Biyahe ni Koy, busy lang siya. But if you look back, sa likod niyan, meron hong isang taong nagtatago. Hawak-hawak yung 51 billion pesos. Correct? Di ba? Klarong-klaro. Kitang-kita namin dito. Kitang-kita ng dalawang mata namin.
Ni Pangulong Bongbong Marcos na kumpiyansa siyang hindi masasangkot ang Malacanang sa mga alegasyon ng korupsyon dahil wala itong basihan.
Maraming salamat po, Ma'am Cheche Bureche. <laughs> Thank you very much po. Easy lang talaga ako, madam. Thank you po. Salamat po sa super chat. Tama naman dito si Pangulong Bongbong Marcos. Alam niyo kung bakit? Na hindi aabot sa Malacanang yung corruption because tama yung kanyang ginagawang pamumuno. Kung may tamang ginagawa ang presidente, may direction siya, eh bakit aabot sa akin yung corruption? Ang point of view dito, sinabi lang ni Pangulong Bongbong Marcos at sinampal sa mga taong bumabatikos sa kanya, hindi ako magnanakaw na tao. That's it! Mga kababayan ko. It's very easy, mga kababayan. But if we comparison the answer ng Vice President, pakinggan nyo.
Reaksyon dyan ni Duterte.
Sa ganitong ongoing pa yung investigation ko no at inquiry ko no, Sobrang magtataka ka.
Eh no, pakinggan nyo.
Korupsyon dahil wala itong basihan. Reaksyon dyan ni Duterte.
Sa ganitong ongoing pa
Pakinggan nyo ha, pakinggan nyo.
yung investigation ko no at inquiry ko no, sobrang magtataka ka bakit confident yung Pangulo na hindi aabot sa Office of the President yung iskandalo.
Okay, sagutin natin. Napakadali. Napakadali. It's very easy. President Bongbong Marcos, taas noo na humaharap sa inyo na kayong mga bumabatikos sa kanya ng kung ano-ano ng anomalya na di umano ginagawa daw niya at kinikwento niyo sa iba't ibang tao sa social media, sa media, na pinupukulan niyo ng samot-saring issue na si Marcos magnanakaw, ay si Pangulong Bongbong Marcos po ay handang-handang ipakita ang kanyang SALN at handang-handang ipakita ang kanyang state of asset.
Okay? At higit sa lahat, Vice President Sara Duterte, sasabihin ko rin to sa'yo. Sasabihin ko rin to sa'yo, maliwanag na maliwanag, confident ang Pangulong Bongbong Marcos na walang tatagos na anomalya sa palasyo. Bakit nga ba? Kasi bakit? May direksyon ang kanyang pagtatrabaho unlike sa pagtatrabaho mo. Confident si PBBM, taas noo. Sige, subukan, subukan nyo. Walang, kung may anomalya dito sa palasyo, ipapakita ko kung meron. Pero tingnan nyo mga kababayan, yung ginagawa nitong bise, kaysa banatan mo yung presidente na nagtatrabaho sa Pilipinas na hindi ka na nga nakakatulong, eh, tignan mo na lang yung nasa likuran mo, na kino-cover up mo, na ayaw mong madawit yung 51 billion peso ng kapatid mo. <laughs> Common sense. Nakakahiya naman.
At yung corruption. So ibig sabihin, siguro alam na niya kung ano yung kalalabasan ng inquiry at ng
<laughs> Pambatang argumento. Wala man lang bigat. Is this the Vice President of the Republic of the Philippines? Shh, nakakahiya. Che! <laughs>
investigasyon.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, nakatutok 24 oras.
Nakakahiya naman. Diyos ko. Sasabihin niya, ay, siguro alam niya na yung ano, syempre maniniwala yung mga taga-suporta nito na ob-ob. Ganun talaga, mga kababayan. Pero kung titignan natin, halatang halata ka na kino-cover up mo ang kapatid mo sa likod mo na ayaw mong makita ang limpak-limpak na piso na hawak nila. <laughs> Plastic. Wag kami. <laughs> Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.